Dahan-dahan muna sa gitna. Mas kumali ka na!
Ang mga haka-haka, usap-usapan at iba't ibang paniniwala sa ating mga kababaihan ay atin nang natuldukan. Napatunayan natin na kayang-kaya natin makipagsabayan sa iba't ibang larangan. Pero kung ipapasok ka sa loob ng kampo ng mga sundalo, will you march forward or will you retreat? Isang napaka-exciting na episode ang handog namin sa inyo as we bring in women with extra strength, power, and of course, beauty. At kung ikaw ang hahamunin, bet mo ba?
Ito na yung panahon, angkinin mo ang mundo, ang pagkakataon, ibigay ang todo mo. Sige, magtiwala ka, di na dapat magduda, ilabas ang ganda mo. Labas ang ganda mo.
Itotodo natin ang pisikal na kakayahan ng mga kababaihan dahil ang ating mga hamon na nag-aantay sa mga challengers ay hindi biro. It's going to be dirty, rough, and totally tough para sa ating mga social media stars dahil papasok sila sa kampo ng mga tagapagtanggol ng ating bayan, ang Army!
Ito na yung panahon, angkinin mo ang mundo, ang pagkakataon, ibigay ang todo mo. Sige, magtiwala ka, di na dapat magduda, ilabas ang ganda mo.
Si Pastillas Girl, totoo talaga siya. Pinakilala nila ako as totoong tao. Lahat na nilabas ko para wala na silang pwedeng maibato sa akin. Si Pastillas Girl, si Angelica Yap talaga siya.
Pag nagpo-post ako online, gusto ko laging positive lang eh. Kahit may pinagdadaanan ka sa buhay, dapat go lang, itutuloy mo lang. Gusto ko mag-motivate, mang-inspire, mang-enlighten ng isang tao na dapat tuloy lang sa buhay kahit may pinagdadaanan.
Ito na yung panahon, angkinin mo ang mundo, ang pagkakataon, ibigay ang todo mo. Sige, magtiwala ka, di na dapat Magduda, ilabas ang ganda mo. Isigaw mo, ang ganda mo. Ilabas ang ganda mo.
Tawagin na natin ang ating mga social media sensations, Mich Liggayu and Pastillas Girl Angelica Yap. Woo! Palakpakan naman at saludo sa Bet Mo Ba? Nako, salamat sa inyong dalawa na nandito kayo. Kamusta naman ang feeling mo?
You. Okay naman, na-excite ako sa challenges, yes.
Na-excite ka? Bagay sa'yo yung army suit?
Thank you. Nung nalaman ko na si Angel yung kasama ko, mas na-excite din ako kasi pareho kaming girl, tas pareho kaming mahilig mag-online, kaya na-excite akong ma-meet siya in person.
Ikaw naman, Angelica, how do you feel in your army suit?
Yes, I feel so strong <laughs> in everything.
Strong! Nako! Baka maglabas bigla ng pastillas si Madam. Why not? Okay.
Darna. Nung nalaman ko na si Ate Mich yung magiging kalaban ko, although nandun pa rin sa amin yung competitive kami parehas, at the same time, friendly competition lang siya.
Nakaranas ka na ba na gumawa ng mga bagay na panlalaki?
Ako, di masyado eh.
Hindi masyado. Pahawak nga ng kamay. Ay, parang pastillas nga lang talagang ginagawa ni Madam.
Pumapasok sa isip ko pag trabahong panlalaki, of course, syempre mahirap. Kasi hindi ako lalaki. Pero, syempre, at this parang age, iba na rin yung mga babae ngayon eh. Parang hindi mo pwedeng sabihin na porket lalaki ka, ikaw lang ang pwedeng gumawa niyan. No, sorry. Kaya na rin ng girls.
How about you?
Ako minsan, pag kunyari may kailangan gawin sa bahay tapos wala si daddy ko or yung mga kapatid ko around, ako yung nagtatry gumawa ng mga guy stuff. Pag gawain panglalaki, okay lang sa akin. Kahit lumaki ako sa all-girls school, kasi usually pag ganun, di ba dapat kikay ka, ganun. Na-explore ko pa din yung side ko na dapat kahit panglalaki yung gawain mo, dapat kayanin mo pa din.
Pero bago ang lahat, tawagin natin ang aking S-friend. Kung kayo, nagva-viral kayo, ito naman nagva-virus. Nasaan ba ang pinakamabagsik at pinakamaganda kong S-friend? Walang iba kundi si Allysee! Where are you?
Hello, boys! Ready? Ready! Okay, let's go! Kaliwa! Kaliwa! Kaliwa kanan, kaliwa kanan, boys! Hello, yes, friend! Ay, nako, tingin ko sa ating episode na to, mukhang hindi na ako kailangan pa maghasik ng bagsik.
Aha.
Dahil sa mga challenges pa lang natin, mukhang kokote na sila sa bagsik, yes, friend.
Naku, kokota din yung bangs mo, girl.
Grabe yung bangs talaga sa init na to.
Iba talaga yung bangs mo ngayong araw na to, bonggang-bongga. Pero wag mo naman sila takutin dahil ang ating mga challenge ay para sa army ngayong araw na ito. Bonggang-bongga talaga at nandito tayo sa Camp Capinpin at meron tayong tatlong challenges, ladies. 3 challenges at bawat challenge ay may katumbas na puntos. And the challenger with the most number of points after 3 challenges ay maa-awardan ng special na ranggo dito sa Camp Capinpin! Why not? Why not? Why not?
Oh my God, sabi ko, alam ko na to. Alam ko na na Lahat ng ginagawa ng sundalo, may posibilidad na gawin namin.
Bongga, bongga, bongga to, bongga to, ladies.
Na-excite ako kasi dream ko makahawak ng barel. Gusto ko matry yung firing, tapos yung mga napapanood ko sa movies, yung may mga obstacles, gusto ko din matry yun.
Bet mo ba to?
Bet na bet ko to!
Bet na bet ni Mich. What about you, Angelica? Bet mo ba to?
Bet na bet!
Bet na bet nila at dahil dyan, get ready, get set, go girls, come on!
Come on!
Woo! Allysee, what is the title of our first challenge?
Kapag ako ang naglaro, mas gaganahan ka sa akin.
Ano ba yun? Ano bang klase <laughs> quote yun? Parang bastos.
For our first challenge for you, meron tayong obstacle course na kailangan nyong pagdaanan.
Okay.
Parang pag-ibig lang yan. Kailangan nyo talaga pagdaanan yan.
Hugot na naman.
<laughs> Ayan.
Napagdaanan talaga nila yun. Ito naman.
Yes! Ganun na nga.
Nung narinig ko po yung first challenge is obstacle course, doon ako medyo kinabahan kasi syempre yun yung may ropes, tapos alam mong may height. Eh, may fear po ako sa heights eh. So parang hindi ko alam kung ano yung nandun. So medyo kinabahan ako sa part na yun.
Pabilisan to. Pabilisan to, girls. So kung sino yung mabilis matapos, mabibigyan ng 5 points. At kung sino naman ang kulelat dito, mabibigyan ng 3 points. So hindi na masama.
Hinanda ko na yung sarili ko na, okay, mahirap tong gagawin. Parang alam ko na na pahihirapan nila ako ngayong araw na to.
Pwede na ba nating simulan?
Go na to? Go na ba kayo?
Bet mo ba?
Bet na bet!
Bet na bet ni Angelica! Bet mo ba to, Mich?
Bet na bet ko na!
Bet na nila ang obstacle course. Tara na, bigyan na natin sila ng mga obstacle sa buhay. Let's go. Get ready, get set, go girls!
Yung threat na nakikita ko kay Angel is very energetic siya. Kailangan ko maging energetic din sa dulo kasi pag nagpetiks ako, syempre hindi na magiging, parang hindi na nagko-compete kaming dalawa.
Bago magsimula, kinabahan talaga ako. Natatakot din ako masugatan, natatakot kang masaktan.
Yung pakiramdam ko po nung lumusot ako dun sa tunnel is feeling ko bumalik ako sa pagkabata <laughs> kasi parang nasa playground lang ako nung time na yun.
Actually, nahirapan ako kasi kahit ganito ako kapayat, mabigat kasi ako. Ito ang gamit mo. So, parang, aangat ka, aangat ka.
Siyempre kailangan dito is race, diba? Challenge siya. So dapat pantayan or higitan ko kung ano yung energy level niya.
Aray ko. Na-pressure na ako kasi ang bilis lumabas ni Ate Mich.
Paano po na?
Nung tinry ko yung 5 feet na wall, medyo okay pa naman po kasi parang andun pa yung adrenaline kasi kaka-start pa lang naman ng obstacle course.
Ay!
Medyo nag-alangan lang ako kasi kailangan yung upper body mo is malakas.
Andun na, nakasabay na ako kay Ate Mich. Biglang nung pag-akyat ko naman dun sa wall,
Oh my God!
Mali, ma'am, mali, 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 ma'am.
biglang pinaulit naman sa akin kasi mali daw yung technique.
Dapat, ma'am, nakadapa ka dito, ma'am.
Okay.
Nakadapa ka dapat, ma'am.
Sakit.
Dapa po.
Ah, yan.
Yan. Naka-twist po, ma'am, yung paa.
Ah.
Yan.
Ah.
Ah, okay. So, ang layo niya na.
Ah! Ganito po ba?
Medyo nahirapan ako kasi yung hair tumatama sa lupa tapos nasasandalan. So parang nahihirapan ka gumalaw kasi parang every time umusog ka, nasasabunutan ka. So medyo challenging din yun.
Mahirap pala pag mababuhok sa ganito.
Yung sumunod naman, yung pa-back, maabante. Doon medyo nahirapan din ako kasi nalaglag naman yung lapel ko.
Ah. Ah. Kasama natin ngayon si Lieutenant Lazo. Ang tanong ko po para sa inyo, ano po yung pangunahing prinsipyo sa likod ng pagiging isang sundalo?
Kaya kami pumasok dito sa propesyong ito para makatulong sa bayan natin sa pagtatanggol ng bansa natin.
Opo. Gaano katagal yung span ng pagtitraining nyo, ng pagsanay para maging isang ganap na sundalo?
Aabutin siya ng 6 months to 1 year.
Ano po ba, sir, yung mga kailangan natin para makapagsanay tayo? Ano yung mga values, characteristics, or kumbaga frame of mind? Wow.
Kung papasok tayo sa ganitong propesyon, kailangan natin ng focus, determination, lakas ng katawan, disiplina, lalo na yun kasi nasa training tayo eh.
Tibay ng dibdib. Ah, disiplina, oo.
Yun, yung mga kailangan natin para mapasa natin yung sa training.
Nako. Ang tanong, ipapasa kaya ng ating mga girls ang kanilang obstacle course na kailangan pagdaanan ngayon? Malalaman natin in just a bit.
I love it. Ano po to? Yung sa fourth naman, dun medyo nakaramdam na ako ng pagod.
Kailangan i-lift mo yung katawan mo eh. Tapos medyo dun ako naka-feel ng struggle, pero syempre kailangan kayanin pa din. Kailangan buhatin yung sarili.
Slow speed.
Yung sumunod naman, yung sa mga bakal, doon medyo nadalian ako kasi parang meron ka namang hawakan para i-lift yung sarili mo.
Nung tumatakbo ako, feeling ko po kaya naging ganun ako kasi na-train ako nung bata ako, lagi ako nakikipaglaro ng touch taya. Kaya siguro dahil doon, batang outdoor ako eh. Kaya siguro na-enjoy ko yung ginawa namin today. Pwede ko bulong pababa! <laughs>
Hingalin din kasi ako kasi may hika rin ako. So, doon ako nung tumatakbo na si Mich, malayo na siya, tumatakbo na rin ako. Hingalin din kasi ako kasi may hika rin ako. So, doon ako nung tumatakbo na si Mich, malayo na siya, tumatakbo na rin ako.
Rappel.
Parang gusto ko medyo magpahinga ng konti kasi parang nararamdaman ko na, nakakapagod, ito na, pero malapit na. So, kailangan bilisan ko pa rin kasi anytime baka pag nagpetiks ako, baka maunahan niya ako. Eh, dun pa naman yung critical, yung next, yung last na gagawin namin.
Bukas nung ano ni ano? Bukas? Paa lang, ma'am. Paa.
Oh my God! Yung last na gagawin namin sa obstacle course na yun, yung may rope na tatawid ka sa isang rope lang, doon ako medyo kinabahan. So, kailangan ko talaga mag-extra, extra focus.
Tapos doon ko siya naabutan na doon sa may rope. Gusto ko na siyang unahan doon sa rope. Kaya lang, pasakay na siya. And ako, ayokong unahan siya dahil baka nga parehas kaming malaglag. Natatakot din ako.
Kailangan mo mag-focus. Pag nahulog ako doon, hindi ko alam kung ano yung nasa ilalim ng water, hindi ko alam kung gaano kalalim. Medyo doon ako natatakot. And syempre yung heights nga po kasi.
Paunahan yung challenge na to, tandaan nyo, pwede mag-overtake. Pwede mo itulak ila sa harapan para lang maunahan mo.
Yung thought din na alam kong nasa likod ko si Angel na sinasabi ni Allysee na pwede mong itulak yung nasa harapan mo. So yun, medyo doon ako kinabahan. Kasi feeling ko anytime may hihila sa paa ko tapos mahulog ako sa water.
Ano, kaya pa ba?
Hindi niya alam kung malapit na ba ako or hahakbangan ko siya, nape-pressure siya na mas lalong bilisan. In fairness naman kasi sa akin, wala naman akong fear sa height. Natatakot lang akong malaglag kasi natatakot ako ma-fall. <laughs> Charot. <laughs>
Tandaan nyo, pag nahulog kayo, may lintang nag-aabang sa inyo. Kaya galingan nyo, dahan-dahan.
Pero syempre, napapangunahan ako ng takot kasi yun nga po, baka anytime pwede ako itulak ni Angel. So, kailangan focus talaga. Focus at the same time, kailangan kong bilisan.
Iyugyug ko kaya to para mahulog yung dalawa. Ang bagal eh.
Nung una, dumikit talaga ako sa kanya. Kaya lang, dahil nga nape-pressure si Ate Mich kasi nga tinatakot siya ni Allysee na, ayan na, ayan na si Angel! Binilisan niya. And ako, the more na nakakalapit ako kay Ate Mich, the more na nararamdaman ko na may posibilidad na malaglag kami.
Wala, wala. Yung... <laughs> Wow. May nauuna po, ayan. At nauna po si Mich.
Nung pag-step ko po dun sa landing, sobrang relief. Pero sobrang nag-enjoy din ako.
Ito na po, sumusunod po si girl.
I'm safe! I survived!
Ayan. So, palakpakan niyo yung sarili niyo natapos yung challenge ninyo. Sabi ko na nga ba, palaban tong dalawa na to in fairness. Kamusta?
Ikaw naman!
Ay, hindi.
Ikaw naman!
Busy ako. Marami akong ginagawa.
I'm so proud na natawid ko yung challenge na yun.
Palakpakan naman for our ladies for their very first challenge, the obstacle course. Bongga talaga, grabe.
Husay.
Ang husay, Allysee.
Mahusay, sobra.
Oh, yan na nga. Meron tayong winner for our very first challenge. Congratulations, Allysee. Alam natin kung sino ang nanalo. Walang iba kundi si Mich.
Kitang-kita naman.
Kailangan lang talaga is focus and kailangan mo sundin yung bawat instruction na ibibigay sa'yo. Kasi pag mag-focus ka and alam mo yung instructions, magiging okay naman yung gagawin mo.
So Mich gets 5 points and Angelica, you get 3 points. Pero huwag kang mag-alala, pwedeng-pwede kang humabol sa ating second or third challenge.
Okay lang na natalo ako.
Sabi ko nga, friendly competition lang din naman. Although, syempre, gusto ko talagang manalo. Ayun, babawi na lang ako, syempre, sa next challenge.
At dahil dyan, tawagin na natin si Lieutenant Lazo.
Ang aking baby.
Yes! Magbibigay ng badge para sa ating very first winner for the challenge, Mich.
Gwapo ni baby Lieutenant.
Grabe.
So,
Congratulations for the obstacle course. Bongga.
So, Lieutenant, talaga bang pag ano, kapag army, kailangan bawal pong ngumiti?
hindi naman.
Oh, so, di pala bawal, pwedeng i-kiss po kayo. Okay po, okay lang po ba?
Madaming bawal. <laughs>
Di ba bawal yung i-kiss kayo?
Bawal ba o ayaw mo?
Hindi naman ako ikikiss. Yung nanalo, grabe ka naman, Lieutenant.
Sayang, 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 sayang.
Sayang naman yung dalawa sana.
Sayang. Umayaw eh, umayaw eh, umayaw. Congratulations, Mich! Meron kang 5 points at bukod dyan, meron ka pang badge. Why not? How about you, Angelica? Feeling mo ba gaganti ka sa second round or anong mangyayari?
Kailangan kong gumanti <laughs> dahil nahiya lang ako ng konti sa kanya.
Kailangan mo gumante. Nako. Oo.
Itutulak ko na siya dapat, pero nahiya lang ako.
Ayun eh.
Dapat ginawa mo na. Yung inaantay ko eh.
Sayang nga eh.
Pwede kang bumawi sa second round.
Oo, thank you, thank you.
I believe in you. I believe in you. I think you got this. I think you got this. And it can be a tie if you win the second round.